So yun guys, nakababa na tayo ng stasyon ng train. <laughs> Ito ang buhok ko. So, keso sira nga, ayan. Stasyon, keso sira ang aking kotse, ano, bibili, magba-bus lang tayo, bibili tayo ng ticket. Tingnan natin kung ano, kung bukas pa yung bilihan ng ticket. Ay, ito bukas pa. Vendete biglietti qua?
Del pullman?
Sì.
Sì?
Urbano.
Uno?
Uno.
1,50. Ciao.
Ecco. Grazie.
Voilà.
Permesso. Ok. Bene. Ah. Dove che passa? Devo andare a Albate. Passa Albate? Albate.
Allora, Albate da qui non ci vai.
Dove?
Da qui non ci vai.
Ah, no.
Qui devi andare in via Canturina, Dall'altra.
Sì. So yun na nga, <laughs> video natin, yan. Ayan guys, may bus na dumating kanina. Kasi hindi ako sanay mag-bus. Kasi hindi ako sanay mag-bus. Adi, nagtanong tayo. Yun. Hindi pala dadaan sa bahay. So maglakad-lakad pala, maglakad-lakad muna tayo ng konti papunta sa ibang, lakad-lakad tayo ng konti papunta sa ibang bus stop. Okay? Passa Albate, giusto? Passa giusto. Dove che posso? Ah, ok.
So na nga, guys, tayo-tayo pa ako. Nakababa na ako ng bus. Medyo malayo yung pinagbabaan ko kasi ibang bus yung aking nasakyan. Dapat 50 eh, number 6. Dito pala ang kanyang daan. Abe, okay lang.